Bossing, meron po tayo ditong caliper po na putol po yung kanyang bleeder. So ngayon po, magbi-bleed po tayo dito sa caliper na to kahit putol ang bleeder, yun po yung ipakikita natin sa video na to kung paano po yung tamang diskarte sa pagbi-bleed po ng caliper na putol po yung bleeder. So okay, game po. Paano ang pwesto nito nung kinalas mo kanina? Pag ganito.
Yan.
Ayan. So okay, kung mapapansin nyo, wala po siyang laman. Ngayon po, ang una natin gagawin dyan, pupunuin po muna natin siya. Kailangan po puno yan. Okay, tapos, oh, madumi yan oh. Buhos muna natin, madumi. Dumi oh.
Leo, may magpapakabit ng kabel yun, yung gwardiya.
Bakit?
Ayun, ba? Hindi na kayo ka.
Ayun, yun, yun, yun.
Di ba masaya na magkakabit?
Ayan.
Ayan, pakabit mo na kay JR. Ayan. Okay, tiktikin muna natin. Ayan. <clears throat> Okay, tanggalin muna natin yung dumi. Sayang, may dumi. Yan, okay, para matanggal na yung dumi. Ngayon po, ito po ay pupunuin natin. Ayan po. Dapat po walang space sa loob na may hangin po. Ayan. So, dapat puno yan. Ngayon po, eto, itutornilyo na po natin, pero hindi po natin siya hihigpitan. Medyo maluwag po. Ayan. Tapos, itatayo muna natin siya dyan. Ngayon po, kahit po ito'y puno ng fluid, medyo hirap pong bumaba yung fluid. Ang gagawin po natin diskarte dyan, iuusog po natin yung ano, itayo mo yan ha. Iuusog po natin yung clip para medyo lumuwa po yung repair kit, mas madali pong bumaba yung kanyang fluid. Pero hindi po natin ito bubunutin. Uusog lang po natin ng konti. Ayan. So sa ganyang posisyon po, mas mabilis pong bababa ang fluid niyan. Ayan, nakaluwa na siya ng konti. Hindi po natin tinanggal ng tuluyan. Ayan. Ayan, okay. Ngayon po, mas mabilis na pong tatapon yan. Kung mapapansin po ninyo, tatapon na po yung fluid niyan ng mas mabilis po. Ayan, medyo niluwagan pa natin. Ngayon po, puno po ito ng fluid. Kailangan niyan tumapon po yung fluid dito para maubos po yung hangin. Medyo talog na to ah. Ayan, pupunuin muna natin to. Ayan. Ayan. Okay po. Ayan. Kailangan.
Ayaw rin sa kabila, sir.
Ayan. Bagal tumulo, ano?
Dapat stable ang tulo niya.
Oo, dapat stable ang tulo niya. Tingnan nga na.
Pantay-pantay ang labas.
Ayan, malakas na. Sige. Ayan, kailangan ganyan lang siya. Hawakan mo ha. Hugutin pa natin to ng konti para mas mabilis ang patak ng fluid. Okay, ganun po yung ginagawa natin. Ayan, medyo binubunot lang natin ng konti pero hindi po yung talagang bunot na bunot po, ano. Ayan. Ayan. Okay. Kailangan tumulo siya na medyo mas malakas. Tapos, para maubos po yung hangin sa hose.
Pero pag tinatanggal ko, ayaw eh. Oh. Dapat ito, malakas tumulo to eh.
Baka hindi pa nakahugot niya.
Hindi pa nakahugutan eh. Okay, sige. Hugutin pa natin.
Bago kasi repair kit niyan.
Bago i-repair kit. Okay, sige. Oh, tayo mo lang yan na ganyan na. Mas bubunutin pa natin. So, okay. Ito po ay actual po na trabaho. Yan. Wala na po tayong cut ng video para mas maganda. Makikita natin kung talagang effective po yung ating ginawang diskarte. Yan, okay.
Dire-diretso na yung tubig.
Eh, dire-diretso na. Malaki na yung naging, ano.
Improvement.
Ayan. Eh, bumaba na nga yung fluid. Kailangan kasi bumaba talaga yan. Wala bang ipit dito? Wala naman, ano. Pumapatak na, ano. Tingnan natin.
Okay, ina, butas pala to.
Butas din ba?
Butas.
Hindi, wala yun. Tumatapon lang kanina.
Parang ang hina pa rin. Ano, bubunutin ko na ng konti. Hawakan mo. Medyo hindi lang lumalabas pa eh.
Hindi makahinga.
Nakakatakot ba? Matusok ko ay.
Muntikan na. Muntikan na nga eh.
Hindi ka na ba? Ayan, luwang-luwa na yan.
Na, bisa mo ba? Kasi yung ano.
Ayan. Ayan na po, ayan. Ngayon po, ang bilis na po ng tulo ng fluid.
<laughs> Ayan, lumalabas yung mga
Ayan, dadagdagan po natin, baka maubusan po, ano.
Panibagong kit na.
Ayan. Ngayon, malakas na po ang tulo niyan. Wala na pong kahangin-hangin sa loob yan. Sigurado na po yun. Kaya higpitan na po natin ito. Ganun lang po. Kailangan lang walang matirang hangin sa hose, walang matirang hangin sa caliper. Okay. Eto, okay. Ibabalik ko na muna ito sa dati. Ayan, eto wala nang tutulo dito, mahigpit na to. Ayan. Tulak na natin ulit. Pabalik yung lock. Para sigurado. Balik natin. Nasaan yung ice ko? Ayan, balik na natin yung lock. Sigurado na yan. Ayan. Tinulak na natin pabalik yung lock. Balik. Ayan. So, okay. Tayo ay nag-overtime na. Let's do this na makauwi na si Bossing. Nasaan na yung lock? Paano pagkakaporma nito, Nel?
sa likod.
Sa likod. May nut sa likod.
Hindi, nasa likod yan.
Hindi, sa likod yan.
Ito ang sa likod. Okay.
Tapos yung spacer.
Tapos itong spacer.
Yan.
Okay.
Umipit, umipit. Yan. Hindi na pala kita.
Hindi na ba kita? Hindi bale. Ano? Tornilyo na natin. Nasaan yung tornilyo dalawa? Ito ba?
Yan.
Okay. Sana kahit papano mga bossing, eh, may napulot kayong aral o diskarte po kung paano po i-bleed yung mga naputol po ang bleeder. Ayan, tornilyo na muna natin. Tornilyo, tornilyo. Ayan. So, okay. Ito po is actual video po kung paano natin siya inayos.
Gumalaw na si Master.
At medyo mabilisan din. Overtime na po tayo mga bossing. Ayan. Lagyan natin ito ng nut dito.
Ay, yung leak washer.
Ano pa naman, i-testing lang natin. Oo. May flat bar ka dyan. Hindi muna natin ikakabit. Ah, ito na lang. Ito. Ayan, sige. Bakit naka... Ano to? Kuha na lang ang flat bar doon. Sige. Dali lang ha.
Meron ba? Meron ba yun? Yeah.
Okay po. Ngayon po, hindi muna natin siya ikakabit agad-agad doon. Sisiguraduhin po natin na talagang may preno na siya. So, maglalagay po muna tayo dito ng flat bar po. Para pag kinabit natin siya doon, hindi tayo paulit-ulit ng kalas. Sisiguraduhin po natin na siya po ay may preno. Ngayon, iipit po natin ito dito. Ayan. Okay. Ngayon, ipepreno po natin. Pagka yan po, pakita mo to. Ayan, okay. Pag pinisa mo yan dyan, tapos kinapitan mo yung ating flat bar, okay. Makikita po ninyo, ayan, pakita mo. Nakaipit na po siya. Ayan po, hindi na siya nalalaglag. Ibig sabihin, nagpapump na po yung ating caliper. Kaya naiipit na niya, hindi na po siya nalalaglag. Ngayon, sigurado po tayo na ikakabit natin siya doon, meron na pong preno. So okay, maraming salamat po.